Hello mga kamamshi! For today's video ay isi-share ko sa inyo yung mga things na pinrepare ko bago ko isilang si baby. So ito yun guys. One, two, and three. Ayan. So simulan natin dito guys. Dito na. Ayan. So it's my first baby. So syempre excited mommy here. So una, eto bumili pala ako ng ano, ng ano ba to? Ziploc. To, Ziploc bag para naka-organize yung gamit ni baby. Tapos sinet ko na rin siya tsaka naka-isang set. So ito, ang naka, sa loob nito ay yung first O O T D niya or outfit of the day niya. So yan, pinagsama-sama ko na dito para pagka magbibihis na siya, isang bigayan na lang kasi andito na lahat. So ano yung mga nasa loob nito, nilagay ko din dyan. Yung first O O T D niya, ang um, sa day one, outfit of the day niya, meron ditong tie side, yung pang baby yung may tinatali-tali. And then merong pajama, bonnet, mittens, booties, um, yung lampin at saka clips, and diaper, big kiss, reusable baby wipes, and receiving blanket. Yan, magkakasama na yan dito. Yan. Yan, ito yung clip mo. <laughs> Nilagay ko lang. Ayan siya guys, magkakasama na yan lahat dyan. So ito yung first O O T D ni baby dito sa Earth. Next one naman, itong ano niya. Three sets lang yung hinanda ko. Ito naman yung kanyang going home outfit. Set A. Ayan, going home outfit. Tapos ito naman yung, um, nilalaman. Tapos nakalista na dito. Merong bodysuit or one, yung pang isang ano, isang suot na. Bonnet, mittens, booties, lampin ulit, at saka clip. O kaya diaper, kung anong prefer na gagamitin. Reusable baby wipes, diaper, and big kiss. Receiving blanket. Nakalagay dito receiving blanket dito. Hindi kasi kasya, kaya nilagay ko dito sa my pink bag. Pero ninote ko dito, receiving blanket in the pink bag. Ito yung pink bag. Ito yung receiving blanket na sa going home outfit niya, yung may Hello Kitty. <laughs> And then, third outfit niya naman ito. Nakalagay lang dito extra if ever na, uh, kailangan pa ulit ng magpalit ng damit. Meron dito, ito. May nilalaman. Andito yung tie side, pajama, mittens, booties, lampin, big kiss, diaper, reusable baby wipes. Yan. So, ito. Tatlo yung hinanda kong damit niya. Na, ah, nakaset na. Mm-hmm. Tapos, ayun, baka need i-check yung temperature ni baby para meron siyang sariling thermometer. Naglagay na rin ako ng thermometer. Nilagyan ko na lang yung name nasa likod. And, ayun, pag maliligo siya, ito, meron siyang baby bath. Yung baby bath niya ay yung Cetaphil Moisturizing Bath and Wash. Sa buhok niya, ito naman, baby shampoo naman ng Johnson's.
Pagka-need ng cotton, ito din. May mga cottons din dito na bilog-bilog. Pulbo. Ito, maliit lang yung ano niya, <laughs> yung, yung alcohol. Yan. Para kasya dito. Pero meron pa kaming big sa bahay. Tapos ito, cotton buds, pink, kasi pink girls baby. Tapos ito, aceite de manzanilla. Sabi ng mama, kailangan daw nito. Tapos, baby oil, tingin. And, ayan, ito yung laman ng box. So, ayan na, sinare ko na yun sa inyo. And then, what's more, ito naman na yung laman ng bag. So, what's inside the bag? <laughs> Nilagay ko dito ay yung kanyang chupon. May chupon dito. Meron din tissue, diaper, yung pang, ano, newborn. Yan. And, meron din baby wipes. Tanan! As ito yung, ano, yung receiving blanket niya. Going to receiving blanket. Ayun lang guys, yung laman nitong bag. Tapos, naghanda din ako nito. Meron ditong a clear book or pwede rin folder na kung saan dito yung lahat ng mga laboratory documents about kay baby at saka sa akin para pag hinanap ng doktor, makikita niya. Ayun lang guys. So, I hope meron ako na-share sa inyo sa mga bagay na dapat ihanda bago mag-anak. <laughs> Bye!